Hi guys!
Hello,
So ngayon magre-rate na naman si R J ng weird uh, combos Frank, mga ganon. Ano Frank? Mga food ganon. O sige, go. Ayan. Mustard ata yan with fries. O sige, dali. I-rate mo saan mo ilalagay. Number one, be, masarap ba yan? Sa tingin mo masarap ba yan?
la.
Pizza na may candy. Na may chocolate. Number two. Oh my God.
La.
Pakwan with mustard ata yan. Pwede na. Ito naman. Parang magkakasunod. Ano yan?
Kain.
Um, sandwich. Wait lang. Um, tinapay with Nutella with cheese. Grabe.
La.
Sandwich na hindi ko maintindihan. Hindi ko pa nakikita yun, be, ha. Wait lang, be. Huwag muna masyadong marami. Um, ayun kanina, banana with ketchup. Number five siya. Okay, go. Sa iba mo naman i-rate siya, be. Huwag mo, huwag mo, huwag mo ipagkakasunod. Diyan, diyan mo i-rate sa iba. Ayan, saan? oh seven. Wala naman pinagkaiba. Nutella with fries. Mukhang masarap. Saan mo ilalagay? six. Okay. Ay! Wait lang! Ano yan? Pickles. Tapos, peanut butter. Go. Saan mo ilalagay? Alam ko number eight yan. Kasi susunod-sunod mo lang nilalagay, di ba? Wait! Masarap yan, be!
Apa?
Wait lang, parang nagawa na ata namin to. Mga pagkapagkain na lang sa Jollibee ang i-rate natin. Sige, eto. Parang wala na to sa Jollibee. Parang hindi ko na nare-rate. Parang hindi, ay, nare-rate. Hindi ko na siya nahahanap pa. Number one, nakatikim ka na ba niyan? Wala ka pa niyan nung meron yan eh.
Cantik na alak mo na la na.
Bakit? Hawak, bakit mo hawakan?
Ang dati.
Hawakan niya daw, guys. Andito kamay ko.
Ang
Andito ako. Ano ba? Huwag mo ipagkakasunod. Sa iba mo ilagay. Ano yan? Hotdog with cheese with, ano, sige, sa mo ilalagay.
la la.
Sige na, mag-ilagay mo na. Huwag mo ipagkakasunod sa iba-iba naman. Pag-isipan mo mabuti. Diyos ko, sinabi ng, wait, peach mango pie. Okay, sa mo ilalagay. <laughs> Naiinis na ako. Burger with fries. Saan mo ilalagay? Wag muna dito. Oh, dito muna. Dito. Ni, number eight tuloy. Napindot ko tuloy. Burger steak. Saan ilalagay? seven. Okay. Tuna pie. Wait lang. Ano ba naman ito? <laughs> Nagigigil ako. Ano ba yun? Hindi ko na lang alam.
Ito.
So, eto naman, ano siya, place to sleep. Kung saan ka matutulog. So, let's go. Ako na mamimili kasi etong R J na to parang hindi, hindi siya nag-grade two. I mean, ano ba, parang kung saan saan niya nilalagay, basta pag may makikita siya, ilalagay niya kagad, hindi niya papag-iisipan talaga. Diyos ko, hawak mo na yung kamay ko para kunyari ikaw rin talaga nagre-rate. Wait lang, be, cemetery yan. Doon ka sa six. Diyos ko ka. Pero siya nag-ano sa akin, um, sa dagat. Gusto mo ba, gusto mo ba matulog dyan?
Alo ko.
Hmm, alaw mo. Ayaw niyang matulog dyan, so number eight ka. O, dyan, gusto mo ba matulog dyan?
Alo ko.
Ayaw mo din, number nine. Dyan, gusto mo ba matulog dyan?
Alo ko.
Ayaw mo din?
Apa?
ten.
O yan, gusto mo matulog dyan?
Ayoko.
Alaw na naman. Ang ganda-ganda ng place na yan, oh. Sobrang relaxing yan. Ba't ayaw mo dyan? Ayan.
Ayoko.
Sobrang O A mo namang bata ka. Five ka nga. Ayan, maganda dyan.
Ayoko.
Alaw na naman. Maganda dyan. Malambot yung mga higaan. O, ayan, oh, kita mo sa kotse. Matutulog ka dyan. May mga kumot dyan. Ang lakas ng aircon ng kotse.
Ayoko.
Ay. Oh, ang ganda dito. Maganda dyan, di ba? Tapos, eh, ano, makikita mo yung mga isda dun, oh, sa taas niya.
Ah?
Maganda dyan, di ba?
Ayoko nga.
Two, dyan. Malamang ayaw niya din yan.
Ayoko. One, two, then.
Multo dyan?
Opo.
Nanggigigil ako sa'yo, bata ka. Nanggigigil ako sa'yo. Parang wala ka na talaga matinong ginawa.
Hawa.
Wala ka nang matinong ni-rate, be. Ay, puro palpalaran.
We.
Gusto mo palpalaranin kita?
Sa. Aw.